Hi everyone! I-share ko lang pala sa inyo guys itong aking na-discover na satin flowers. Alam nyo nga guys na pinanood ko lang ito sa YouTube and after a week tinry ko na nga siya. Ipapakita ko sa inyo guys na sobrang dali talaga nito gawin. Magkano lang ang puhunan mo dito at tiyak na malaki ang ibalik sa'yo. Alam nyo ba guys na almost one, two to three weeks akong gumagawa nito ay kumikita na ako ng libo-libo dahil sa mga order ng aking ka-workmate. Kaya kung gusto nyo guys na mapagkakitaan or gusto nyo ng sideline, try nyo itong ang satin flowers dahil ito ay hindi naman siya mabubulok, hindi siya kailangan maubos, pwede mo siyang stay lang sa bahay mo. Post mo lang sa Facebook at kapag may umorder nito ay i-release mo lang siya. Hindi na kailangan na ubusin pa or tulad ng pagkain para ito ay maubos agad. Alam nyo ba guys, sa mga plantita na tulad ko or tulad natin, ang paggawa nito ay nakakab- nakakabawas din ng stress. Alam nyo guys na sobrang ang dami kong ginagawa pero naisingit ko pang gawin ito. Lalo na nung may mga umorder na nga sa akin at mas masarap at mas masipag na talaga akong gawin ito. Nagkaroon na ako ng idea na mag-check sa iba pang mga uh, gumagawa nito para maka-add ako ng ibang idea at kulay nito. Try nyo din guys kung gusto nyo na kumita ng kahit paano ay makadagdag naman ng sa ating gastusin. Dahil sa mahal nga ng bilihin ngayon, kailangan natin maging wise at practical nang sa ganon ay kumikita tayo kahit sa bahay lang. May work nga ako guys, pero mas gustuhin ko pa rin mag-sideline kasi nga marami din naman akong gastusin. So ito guys yung ginawa ko. Tingnan nyo at sundin nyo lang ito dahil dahan-dahan ko nga itong ginawa para sa inyo. Alam nyo ba guys na first time ko mag-tutorial kaya pasensya na kung di masyadong maayos ang gawa ko dito. Pag alam nyo guys na medyo maluwag yan, didikitan mo lang yan para nang sa ganun na hindi siya bibitaw. Gumawa na rin pala ako ng circle, ayan. Pero hindi talaga siya sukat kaya tinanggal ko nga at binawasan ko ng isa pa. Dapat guys, sa paggawa nito ay dapat angkop yung laki nang sa ganun ay hindi siya magiging maluwag at hindi siya pangit tingnan. So tingnan nyo guys, sobrang ganda na, diba? fifteen petals pala yung ginamit ko dyan guys. Ayan, every one rose is fifteen petals. At nasa inyo na yan kung magkano siya ibibenta per piece. Dikitan ko na guys to sure na matibay siya. Ayan. Ang gagawin po natin kasi mainit po yan, dahan-dahan lang po natin idikit ating daliri. Anyway guys, normal na laging mapaso pero go lang tayo. Go lang tayo hanggang sa tayo ay matuto. So ganyan nga lang yung ginawa ko. Ayan.
Tingnan nyo guys, sobrang ganda ng result nito. Alam nyo ba guys, sa loob ng dalawang oras, nakagawa na agad ako nito ng six pieces. Ayan, pero depende pa rin yan guys sa inyo. Mostly kapag bago pa lang kayo, talagang hirap talagang gawin. Pero sa tulad ko, bago din naman ako, no? three weeks pa lang ay mabilis na ako gumawa kasi nakuha ko yung teknik nito. Ayan guys, sobrang ganda niya. Nasa inyo na yan guys, paano nyo siya i-wrap. Papakita ko sa inyo ang mga natapos ko. Ito, sobrang ganda na guys. Yan. Thank you for watching everyone. Bye!